Natikman na to ni Subaru Girl, ni Katkat Vlogs at saka ni Hazel. Kaya hindi tayo papayag na hindi natin matitikman itong kakigori dito sa Ichiban Dessert Cafe. Napakadali lang hanapin itong Ichiban Dessert Cafe dahil dito lang to sa loob ng Tawar Mall. Pagpasok mo pa lang sa entrance, nakabungad na agad itong Ichiban Dessert Cafe. Konting trivia lang mga kayami, itong kakigori is uh, talagang galing ito sa Japan. At ang uh, mga kumakain nito is yung mga emperor lang, mga mayayamang tao lang sa Japan. Pero dito sa Qatar, kahit di tayo mayaman, matitikman natin itong sarap ng kakigori dito. In order ko pala, mango flavor. May iba't ibang flavor to, may mango, strawberry, saka lotus. Ito yung kakigori dito sa Ichiban Dessert Cafe. Sarap. First time kong nakakain ng kakigori at yung lasa niya, ah, napaka-milky, talagang napakalinamnam niya. Kumbaga parang halo-halo ito kung sa Filipino style, and then kung sa Western naman, para siyang ice cream. Pero dessert talaga siya, matamis talaga siya. Kung ikaw ay nauuhaw or naiinitan ka galing ka sa labas, umorder ka na lang ng kakigori. Tanggal ang uhaw mo. At yung mangga na ginamit dito, grabe. Fresh yung ginamit nilang mangga. High quality, napakatamis. And meron tong kasamang mango sauce. Kung natatabangan kayo ng konti, pwede nyong dagdagan. O, di ba? Itong kakigori, mga kayami, made of milk and homemade na cream. Sila mismo yung gumawa ng cream nila. And mango. Or meron ding strawberry and meron ding lotus. At dito nga sa Ichiban Dessert Cafe ay hindi lang kakigori ang meron sila dito dahil meron din silang cotton candy, meron din silang mga creamy bun, meron din silang mga Korean sandwich, meron din silang hot and cold chocolate beverages dito. Ngayon, alam ko na kung bakit nagtitrending itong kakigori dito sa Ichiban Dessert Cafe. Tama ka nga, Miss Subaru, Miss Katkat, and Miss Hazel. Napakasarap talaga ng kakigori nila dito. Kakigori na tayo.